Yung mga books nila dati na pinagbibili ko kasi feeling ko kailangan nila ng activity sa bahay. Pero halos hindi naman lahat nagamit. Bigay ko na lang kay Riz. Ayan o, A, B. Mga tracing ng letters. Dito sa bandang likod, hindi na, oh, hindi na nagagamit talaga. Siguro busy na. Tsaka meron naman kasi silang activity sa school. <clears throat> Kaya masyado naman ano kapag i-over-over ko na sila sa activities. Ayan o, hindi pa nagamit. Yung, eh, yung iba lang. Hindi ko alam kung sino gumawa dito. Si Mary ba or si Eman, yung mga may tracing na yan. Hindi ko alam sino may sulat nito. Ayan, itong pre-math skills, wala pang masyado talagang sulat. Wala pang, wala pang sagot. Numbers. Meron dito. Ah, nakalagay. <laughs> Pinangalanan pala to Emmanuel Mary. Kaso hindi rin naman nila nagamit. Diba? Sayang. Hindi, hindi ko alam sinong nagkulay nito. Bigay ko na lang kay Riz kasi mag-aaral na si Riz. Itong A B C, wala rin masyado. May konti lang. Hindi ko alam kung si Mary or oh, nakalagay Mary. Siguro nga si Mary. Yung iba wala na. Kasi kampante naman ako sa school sa Salt kay Eman. Kaya hindi ko na siya masyadong pinapagawa nito. Pero pwede rin naman. Pwede kong ipagawa kay Eman ngayong summer. Diba? Pero baka mani-mani na lang sa kanya yan. Kasi nga, diba? Nakikita ko naman sa school. Ito, ewan ko sino may gawa nito. Ay, si Avia to. Si Avia may gawa. Itong books nila sa akademya, hindi ko pa tinatapon. Kasi minsan pag may assignment, mga cutting of pictures, i-paste mo, minsan kumukuha ako dyan. Ayan, may naligaw dito na thirty-six units, Madeline Caralga. Itong cursive na binili ni Papa, hindi na nagamit. Kasi merong ganyan din sa Salt. So, ito yung notebook ni Mary. So, mamaya na yung notebook. Ito ang one of the notebooks na pinagdodrawingan ni Eman. Mga kung ano-ano lang. Hindi ko alam kung kaninong gawa to. Bahay. Pagbukas mo, ganyan. Ano yan? Money? <laughs> Mga money. Tapos bahay again. Bahay. Siguro si Eman. Si Eman siguro gumawa niyan kasi may faucet.